Hi guys, it's me Devora and I am a Shopee affiliate also and a content creator dito sa YT. So welcome again sa ating channel. At huwag niyo na rin kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kayong updated sa ating mga updates. And yun na nga pala guys, pinapakita ko isang ating aloe vera na lipstick. So gusto niyo ito guys, yun sa link sa mga post natin, nandun yung mga link. At ngayong araw nga guys, dumating sana yung ating order. Yan, kita ninyo guys. Kaso, si reseller or siguro Shopee affiliate din siya. Ang pinadala sa akin, isang cover lang. O diba, napaka di marunong mag-chat. Actually, lagi naman siya nag-update. Nag-update siya pero late na. Yung pumunta dito na to go. Buti na sobrang bait ng to go na rider. Hindi siya nag, dalawang beses, hindi siya nagdalawang isip na i-accept ulit yung aking product na i-cancel na lang. Siya mismo nagsabi na i-cancel na lang. So, ayan. Paano ko na tuloy isasabihin sa inyo or ipapakilala yung product nila, which is yung dumating cover lang. So, ayun guys, binalik ko na lang. So, gaya ng sinasabi ko guys, nagchat-chat naman sila. Pero, late yun ang sinabi. Yung kahapon lang yung sinabi na yung order ko pala is case lang. Yung cover lang ng camera. So, nakakainis yung ganun. Sana nag-chat siya ng advance na ma'am. Sana nagpaalam siya na in advance na ma'am, baka case lang yung in-order niyo. Like that. Para naman, di ba, makancel pa. So, ayun. Nakakainis lang. Paano ko ipapakita sa inyo yung product na in-order ko? So, ayun lang. Thank you.